Efeso four, one hanggang sixteen. four fifty p m five nine twenty twenty-five. Tayo sumayaw. Pamagat ng aklat ay ang pagkakaisa sa Espiritu. Mga sinulat kong verse one. Kaya't ako na isang bilanggo dahil sa Panginoon na nakikiusap sa inyo na mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos. Yung seven. Ang bawat isa <clears throat> sa atin ay nakatanggap ng tanging kaloob ayon sa sulat, sa sukat ng ibinigay ni Kristo. eleven. At binigyan niya ang ilan ng kaloob upang maging mga apostol. Ito daw yung kaloob na galing sa Panginoon, ha, sa mga tutukuyin. Apostol. Ang mga iba na may mga propeta, at ang iba mga ebanghelista, at ang iba ay mga pastor, at ang mga guro. Ginawa niya ito upang ihanda sa paglilingkod ang lahat ng mga hinirang upang maging matatag ang mga ang katawan ni Kristo. Sa halip, sa pamamagitan ng pagsasalita ng katotohanan sa diwa ng pag-ibig, tayo'y dapat maging lubos makatulad ni Kristo na siyang ulo nating lahat. So dito, tinutukoy na mga lingkod ng Diyos ang mga ito. Ang apostol, propeta, ebanghelista, pastor, at mga guro. Dito, tinutukoy ng aklat na basahin po natin yung aklat, buong aklat. Efeso four, one hanggang sixteen. Kaya't ako, na isang bilanggo, dahil sa Panginoon ay nakikiusap sa inyo, mamuhay kayo ng mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos. Kayo'y maging mapagpakumbaba, mahinahon at matiyaga.
Magparaya kayo dahil sa inyong pagmamahal sa isa't isa. Sikapin ninyong mapanatili ang pagkakaisa mula sa Espiritu sa pamamagitan ng kapayapaang nagbubuklod sa inyo. May iisang katawan at iisang Espiritu. Kung kayo'y tinawag ng Diyos, may iisang Panginoon, iisang pananampalataya, iisang bautismo, iisang Diyos at Ama nating lahat. Siya ay higit na sa lahat kung kumikilos sa lahat. Siya ay higit sa lahat, kumikilos sa lahat, nananatili sa lahat. Ang bawat isa sa atin nakatanggap ng tanging kaloob ayon sa sukat na ibinigay ni Kristo. Ganito sinasabi ng kasulatan. Nang umakyat siya sa kalangitan, nagdala siya ng maraming bihag at nagbigay ng mga kaloob sa mga tao. Anong ibig sabihin ng umakyat siya? Ang ibig sabihin niyan ay bumaba muna siya sa kailalimang bahagi ng lupa. Ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa kaitaasan ng kalangitan upang mapuno ang kanyang presensya ang buong sang, sangnilikha, at binigyan niya ang ilan ng kaloob upang maging mga apostol. O ito, apostol, ang iba naman ay mga propeta, at ang iba ay mga ebanghelista, at ang iba ay mga pastor at mga guro. Ginawa niya ito upang ihanda saan? Sa paglilingkod ang lahat ng mga hinirang upang maging matatag ang kanilang kataw- ang katawan ni Kristo. So dito itinuturing na bahagi ng katawan ni Kristo ang mga pastor, propeta, apostol, mga guro, ebanghelista. Hanggang makarating tayo sa pagkakaisa sa pananampalataya at pagkilala sa anak ng Diyos at maging ganap ang pagta- pagkatao ayon sa pagiging ganap ni Kristo. Nang sa gayon, hindi tayo magiging tulad sa mga batang madaling matangay ng sariling aral. Hindi na tayo maliligaw ng kamalian sa pamamagitan ng kanilang katusuhan at panlilinlang. Sa halip, sa pamamagitan ng pagsasalita ng katotohanan sa diwa ng pag-ibig, tayo'y dapat maging lubos na katulad ni Kristo na siyang ulo nating lahat. Sa pamamagitan niya, ang buong katawan ay pinag-ugnay-ugnay ng mga kasukasuhan na mula rin sa Kanya. At kung maayos na gumaganap ng tungkulin ng bawat bahagi, lumalaki ang katawan at pinapatatag nito ang sarili sa pamamagitan ng pag-ibig.